Ano po yan?
Yung anak niya na disgrasya rin.
Na-disgrasya?
Siya, anak niya. Ayun siya.
Ano sa motor?
Oo.
Tatay mo po pala to, kuya? Bigyan ko si tatay ng ano, makakain. Pwede na yan, kuya. Ito, kuya. Tayo. Kain. Ba't nandyan po kayo?
Hindi, busog ko.
Sige po.
Hindi.
Merienda nyo mamaya. Merienda nyo mamaya. Takpan mo muna kung busog pa kayo.
Oh.
Ba't nandyan kayo, kuya? Ba't nandyan po kayo?
Taga,
Wala pa kayong tirahan?
Oo, dito lang kami natutulog.
Dito sa ano, gilid?
Oo.
Ba't wala pa kayong bahay?
Meron kami nandiyan sa tulay. Sa ilalim ng tulay. Kaya lang, pag mainit ang panahon, mainit. Pag umuulan, tumatalsik dahil yung tubig na nanggagaling sa itaas. Kasi may kwan yun eh, tubo. Di ba may tubo? Sa itaas. Tumatalsik, hindi ka rin makapahinga.
Wala pa kayong pamilya?
Pero patay na yung misis ko.
Yung anak niyo po?
Ay, yung isa nasa Cavite. Yung isa nasa Bicol. Babae, parang puro babae. Eh, kinukuha ko, anong gagawin ko roon?
Ba't ayaw mo niyo po?
Ayaw ko. Ayaw ko nakikisama.
Kaysa nandito po kayo sa ano, lansangan.
Wala, wala, wala yun.
Okay lang sa inyo yan?
Yun, oo.
Dito lang kayo natutulog?
Oo.
Hindi ano dito, malamok, malangaw.
Ay, wala.
Tapos sa gabi, malamig.
Wala, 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 wala. Walang lamok. Kasi mahangin paggabi.
Ganon. Sino yung kasama nyo dito paggabi?
Yung anak ko.
Ah, may anak ka na ano?
Lalaki. Andun, oh. Na, meron siyang wheeler. Para makalakad lang.
Oh.
May kadena.
Ano po yan?
Yung anak niya na disgrasya rin.
Na-disgrasya?
Siya, anak niya. Ayun siya.
Ah, ito. Anak niya. Ah, tatay mo po pala to, kuya? Na paano yung ano niyo pa?
Ako ng dyan, oh. Tatawid ako. Pagbalik ko, binangga ako ng motor.
Ah, nabangga kayo ng motor?
Mabilis na motor.
Pag
Ayun ang bike ko, yung 2 taon na.
Matagal na yan.
Pinagamot nga lang ako sa JBL, hindi naman nalagyan ng bakal. Sinemento lang.
Yung nakabangga sa'yo mismo ang nagana.
Oo.
Paggamot. Dito lang kayo natutulog, kuya.
Kagabi, oh. Kagabi.
Bakit wala po kayong sariling tirahan?
Wala.
Hirap.
Kasi mahirap din yung kapatid mo.
Ang panahon ngayon, hindi na
Hirap din.
Oo, iba na ang panahon, hindi yung sana kung mayayaman yung mga yan.
pwede yun.
Oo nga.
Sari silang
Kung mayaman, hindi na
Paano yung pagkain nyo, kuya? Nagsasayang kayo, hindi?
hindi.
Ay, hindi kayo nagsasayang?
hindi gano'n pera.
Dati, nung nakakalakad ako, nagsasaing, meron kaming kalan.
Bigyan ko sana kayo bigas.
O sige, kung makakapagsaing naman kami, kung sakali.
Tara, halika dito sa tricycle ka. Nakakaawa. Walang tirahan, mga kapinas. Paano yan, kuya? Sabi mo wala kayong saingan.
Eh, pakuha ko ng di-uling, may di-uling ito, kasama ko.
Ano, pwede naman kayo magsaing dyan.
O, pwede naman, oh.
Ah, sige. Kuya, ito.
Salamat.
Para makatulong sa'yo, no?
Oo.
Kuya. Pati yung kamay mo na, sa ano yan?
Oh, nasama na, ayan oh, opera oh.
Sige nga.
Oh. Kaya hindi man maano, oh. Oo, yung wheelchair, binigyan ako. Dati naka-wheelchair ako eh. Mas pangit pala yung naka-wheelchair, hindi ka na makakalakad. Kasi panay ka lang nakaupo, nakaupo. Kaya oh, ayan, lalakad man ako, pwede ako lumakad eh. Kaya lang hawakan ko. Ayan oh, kubit oh, hindi gaya nito. Oh, ayan oh. Hindi pwede, baka madisgrasya ka pa ako, matumba ako. Eh, yung babae, nakiusap, umiyak pa. Baka 16 years old na yung babae. Buti.
Paano yan, kuya? Pag ano, halimbawa, yung tatay mo, hindi na kaya.
Ay, minsan nga, nagkasakit yan eh. Na-dehydrate siya.
Sabi may anak siya sa Cavite, may kapatid ka doon?
Kaya pamangkin ko lang yun.
Ah, pamangkin.
Alay mga yan, kahit pa may kamag-anak ka pang mayaman. Binibigyan kami, pera lang, hindi naman yung tara-tara. Yung kayo sa Cavite, kanya. Kasi yung asawa, masaya lang yung lalaki eh. Di ba, pamangkin ko, pwede sana. Eh, yung asawa niya, ayaw nila yung may kasama. Pero yung babae, yung pamangkin ko, gusto naman niya, sama kami.
Mabait naman yung pamangkin mo.
Oo, at saka yung mga bayo ko rito, diyan lang naman sa rilis, oh. Tumira lang kami minsan, eh, ang gumagas lang, kami lang. O sila kahit may pera, ayaw, kami isang, halos sila pang kumakain sa pera namin eh.
Eh, ganon.
Kaya ganun umalis din kami.
Ano pala yung pangalan mo, kuya?
Ramil Mercado, oo.
Ramel? Si tatay mo, anong pangalan?
Aurelio Mercado, 83,
Ilang taon na po yon? Tapos ikaw, ilang taon ka na?
54.
Hirap yung kalagayan nyo, no? Kung may gusto kang hilingin, kuya, sa mga kababayan natin na medyo maganda ang buhay, yung maluluwag sa buhay, ano yung gusto mong hilingin?
Kahit na ano lang sana. Groceries, yung ganyan, oo.
Yung mga pang-araw-araw, no?
Oo, sa araw-araw. Kasi, oo, yun.
Matutuluyan sana, no, na bahay, no? Kasi mahirap yung ganyan, eh, yung ganyang sitwasyon.
Oo.
Manawagan ka, kuya, baka may makatulong sa'yo.
Mga kababayan, sana po matulungan niyo po ako. Ako po si Ramil Mercado, ako po yung tatay ko, Aurelio Mercado, parang halos pareho na kami ng baldado niyan eh. Hindi na siya nakakalakad, kaya lang mabagal na.
Malay natin, may maantig ang puso, makatulong sa'yo.
Eh, gusto po, oh, gusto po sana namin humingi ng tulong niyo. Kahit na po sa pang-araw-araw lang na pagkain namin. Tsaka kahit na po konting ano lang po, tulong niyo sa barya ko, pera.
So, ayun. So, yun po mga kapinas, mga kabayan natin dyan na medyo maganda ang buhay, maluluwag.
Oo.
Sana po matulungan sila kuya yung magtatay.
Opo, humingi po kami ng tulong. Oo.
Ano kuya na, pasensya ka na dito ha, sa kunting, ito may kunting ano pa ako dito siguro.
Oo, sige.
Para may pang merienda muna kayo. Si tatay, binigyan ko ng makakain, busog pa daw siya. Kuya, pagpasensyahan mo na kuya ha.
Oh, salamat ha. Oo.
Yan lang ang ating kaya ngayon ibigay eh.
Oh, salamat.
Ito, kung may masasaingan kayo, di, ano mo na.
Oo. Salamat ha.
Sige ha, kuya.
Ayun o, nandun ako, humingi pa kami ng tulong dun eh. May nakasulat na papel na minsan may nagbibigay ng 20, 50, ganun. Oh, salamat ha.
Ingat lang kuya sa araw-araw.
Oh. Salamat sir ha.
Oh, sige.
Dito ko muna lalagay sa wheeler.
Asa inyo yan?
Oh, ito. Ito yung ginagamit ko.
Yan na.
Yan, dyan lang sa ano. Ayan sir, dito na lang. Ito, ito. Ito. Dito lang sir, yan. Yan. Hop. Sige, dito na lang para maiwan na.
Baka mabasa.
Oo. Yan, ganyan lang. Yan. Itong ginagamit ko, yan o, yung kamay ko, ginaganon ko na lang. Kasi hindi ko na kaya sumipa ng bike. Kamay nga, pinagawa ko talaga. Oh.
Sige kuya ha.
Oh, sige.
Ingat na lang ha.